Kakape tayo. Init tayo ng tubig. Kunin ko lang yung saksakan. Press the light. Titimpla tayo ng kape. Sobrang lamig ng panahon ngayon. Kailangan natin magkape. Hi muna, Bunso. Anong ginagawa ni Bunso?
Mango.
Ano yan? Yan, naka-long sleeve yung aking bunso kasi
super lamig.
Super lamig. Nilalamig. Si Baggy Boy. Ano yung sayaw? Ano yung sayaw mo? Paano yung sayaw mo? Dali na, dance ka muna. Dali na. Nahiya siya, guys. Pero kanina hindi yan nahiya. Si Baggy Boys. Tingnan natin kung kumulo na. Kape tapos. Oh! Tinapay tayo. Napakalamig ng panahon ngayon. So, mag-ingat po ang lahat. Dahil sa part ng Visayas, ay grabe. Signal number 4. Tapos, Doon sa province namin, sa Negros, ay signal number 3. So, mag-ingat po ang lahat. Kakatapos lang ng lindol sa Visayas, bagyo na naman. Ay, nako guys. Pray lang talaga ang sandata natin para mawala ang lahat ng yan. Pagmula kaninang umaga, ay kagabi, kahapon guys, hanggang ngayon. Ulan. Tuloy-tuloy yung ulan. Dito naman sa Cavite ay hihinto, tas uulan, lalabas yung araw, tas uulan na naman ulit. Wala naman siyang hangin, puro ulan lang. Nag-aalala ako yung pamilya ko sa province, sa Negros. Kasi sobrang lakas ng hangin. Yung yero ng bahay ng kapatid ko ay natuklap na. Ganun kalakas ang hangin. Dungis mo. Puro payatot yung mga anak ko. Maarte kumain. Yung kalat mo doon, iwalisan mo yun, wa. So, kumulo na yung ating mainit. Si Bossing ay kanina pa yung nagyayaya ng kape. Kaya yun, nakatulog. Hindi na nakapagkape. Naubos na yung ating asukal. Dagdagan ko na lang siya ng gatas. Gusto mo mga gatas? Hi ka muna sa vlog ni Mama. Hi. Ito yung anak ko na super. Super?
Pogi.
Pogi ba o maarte? Ako guys, sobrang arte niyan. Lalo na sa pagkain, kailangan pasubuan.
No.
8 years old na yan, grade 3 na yan. Magpapasubo pa.
No.
No?
No.
Pero sweet, sweet po siya. Para siyang asukal.
<laughs>
Bunso kasi. Bunso kasi, eh, no? Gusto pa baby lagi. Mag-hi ka muna sa vlog ni Mama. Hi ka muna dun. Hi, guys. Ay, ganyan ah. Papalambing lagi ito, guys. Pag wala ako sa tabi niya, ganyan, pagising niya, hanapin niya ito. Saan si Mama? <laughs> Saan si Mama nagpunta? Ay, lambing. Napakalambing na bata. Siguro ganyan pag bunso. Bunsong anak. Kasi yung kuya, hindi naman ganun kalambing eh. Ayaw na nga magpalambing ng kuya, no?
Ano nga eh, parang Lord, kahit bigyan mo ako ng cancer, okay. Tiisin ko yan. Madali ang ano eh. Madali ang tiisin ang Tiisin ko yan eh.
Kape tayo. Masarap magkape pag malamig ang panahon. Kailangan natin ng tinapay. Kailangan tayo ng tinapay. Ating palaman, Star Margarine. Po.
Alam ko kung
Oy, baba!
Alam ko kung anong plus yun. 133 plus 8 equals 141.
Oh? May palaman tayo. Pag umulan, guys, parang maya-maya nagugutom ka. Sarap kumain pag tag-ulan. Sarap kainin yung noodles at saka tuyo. Itong malamig na panahon, ganyan ang kinakain namin noon ng kabataan kami, noodles at saka tuyo. Sarap pag tag-ulan. Galaw tinapay. Hindi na ako magluluto, guys, ng ulam kasi yung ulam namin, Aga na ng hapunan. Sa ang ulam na lang. Iinitin nila. Guys, hanggang dito na lang. Bye!